Mga bay, di na mga balita gikan sa Visayas ug Mindanao. Nang inspeksyon ang NBI sa mga flood control projects didto sa Cebu. Mangayo ta sa mga detalye gikan kang Dale Israel sa One News Cebu. Dale, unsa man ning mga proyektoha ang ginpang inspeksyon?
Layo-layo to gamay, no?
Dale, sige, padayon Dale. Naa na ka. Okay, wa tay madunggan ni Dale, no? So, kung ano na tog usab, usba na tog tawag si Dale Israel. Oh, kuan na to, tawagon na tog usab si Dale Israel. Dale?
Maayong udto, Chiki.
Okay. Okay, naa na Dale, naa na.
Oh, Maayong udto, Chiki.
Padayon Dale.
Oh, maayong udto, Chiki. Ang atong unang gi-inspeksyon kuyog ta sa NBI Central Visayas kaning flood control project sa Sitio Camarin, Barangay Bonbon sa Cebu City. Nakita sa dokumento nga kompleto na siya, pero pag adto nato, nakita nato nga kuwang-kuwang pa, daghan pang mga kuwang nga bahagi sa parte sa sapa sa Mananga. Ang mao kani ang wala pa yung mga riprap, kanang kuan pa rin kayo, kanang mga bato-bato pa lang ang naa. Ito kaning project, Chiki, nag-worth ni og 48 million pesos nga project sa controversial nga Quirante Construction. Kanya supposedly mahuman ni siya December 23, 2025. Isugdan ni pag March, mahuman og December 2023. 23. Nga giingon sa mga trabahante dito, Chiki, nga okay ra kuno, mahuman kuno nila by December 23 ang kaning nga proyekto. Unya napoy lain dito, Chiki, nga project nga medyo dinalian kay pagkahimo, no, kanang nakita nato nga naay bag-o lang gihimo o bag-o lang nahuman ang semento nga naa sa riprap dito sa Barangay Biasong. Ang nakita nato nga naparito ang mga trabahante, ang mga truck, mopay pagsugod nila sa ilang trabaho, Chiki.
O Dale, unya kay naa may mga nadiskubrihan ang mga otoridad sa ilang pag-inspeksyon, ingon gani ka nga naay gidali-dali, di ba? So unsa may ilang buhaton aning mga proyektoha?
Una sa tanan, Chiki, ila ko ning ipakita ko, no, o mag-hire sila og technical engineer kay ang NBI angkon man nga wala sila expert nga kuyog sa pag-inspeksyon karon. So ang ilang buhaton, ilang mag-hire sila og engineer, nya pagkahuman nila nang ipasa ang ilang mga dokumento padung ngadto sa nganha sa central office nila sa NBI para posible nga makasuhan og unsay kay angay ikaso aning mga kontraktor nga nitabo diri sa Cebu City. Chiki?
Okay, huwato na lang gyud nato unsay mahitabo ani Dale. Daghan kayong salamat sa imong update, Dale Israel, gikan sa One News Cebu.
Mga bay, mangadto na sad ta sa Davao kay naay giaresto nga teacher nga nagsilbing watcher sa kuan, no, sa licensure exam. Kay ngano naaktuhan man siya nga ga-picture og kaning answer key test ba. Unya iya kuno ning gipasa sa review centers. Live nga mobalita nato si Brill Montalvo gikan sa News 5 Mindanao.
We are putting you under arrest for violation of Republic Act 5981. Primarily leaking of examination.
Wala na nakapalag kining 29 anyos nga lalaking maestro sa usa ka pribadong eskwelahan sa Davao City human madakpan sa NBI 11 niadtong adlaw Domingo. Giaresto ang suspect human masakpan nga nagakuha og hulagway sa mga test questionnaire sa gihimo nga licensure examination for teachers o LET nga gipasiugda sa Professional Regulation Commission o PRC sa usa ka pampublikong tulunghaan sa syudad niadtong September 21. Usa ang suspect sa mga watcher atol sa exam.
We were not actually expecting that cheating would happen from one of our room watchers.
Nasayran sab nga ginabaligya sa suspect ang mga hulagway sa mga review center sa syudad, bugti ang 10,000 pesos. Dili sab matud pa kini ang unang higayon nga gibuhat sa suspect ang maong salaod. Niadtong Marso ning tuiga, sa parehong exam, gibuhat sab kini sa suspect apan wala siya nadakpan. Hinuon, gilimod sa suspect ang pasangil ngadto kaniya.
I was caught taking a picture, but again, there was no gihalughog nila tanan ang messenger and all. There was no found na tawag niya, transmission of the exam item. So again, it's for my own consumption.
Ana-ana sa kustodiya sa NBI ang suspect nga posibleng magatubang og kasong paglapas sa PRC Modernization Law. Posible sab ang revocation sa iyang PRC license. Ginaimbestiga na sab karon ang mga review center nga gihatagan matud pa sa suspect og mga hulagway. Ako si Bril Montalvo para sa One PH.
Kuyog na sad ta ugma para sa mga balita sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Chicky Vergel.